Mayo nang buhay kan madukayan na nahawak kan sarong lalaki, mantang nagpapataw-pataw sa dagat sakop kan Barangay Buenavista, Legazpi City, pasado alas 5 kasubagong aga. Istorya kan parasirang si Tatay Armando, makua kuta siya kan pigpaon niyang pangke, kan bigla niyang nakilingan ang bangkay kan biktima, 200 metro gikan sa baybayon, asin tolos na ipinaisi sa saiyang bayaw na tanod sa nasambit na lugar.
Nahiling ko man sana po, ali sa likod, puti su bado, tapos ini pong payo niya. Ko po kang bayaw kong tanod, nag-ali na po ako, tatakot po ako kang gadan.
Makailing niya kang gadan, nagsuriyaw siya, may gadan na tao. Hindi, nagbabaton man ako kang pangke. Pagkatapos ko magbaton, inagihan ko po diyan. Sa tumi ako makagilid talaga, niya ako madampal pa sa magapo. Ginuyod ko pasiring sa pier.
Istorya naman ni Kagawad Trinidad, pasado alas 3 kasudmang hapon kan nahiling niya pa an biktima na naglalakaw-lakaw sa saindang lugar.
So, pamilya na mismo, napaisi ito kang na ano, na na-verify na talaga na kapamilya ito ninda. Nagpaaram da ito sa inda na masa Buenavista. So, naglakaw. Kasuhapon pang alas 3.
Napag-araman na residente kan Purok 6, Barangay San Francisco, kan parehong syudad an nakuang bangkay. Sa imbestigasyon kan Legazpi City PNP, mayo man na nahiling na foul play. Nagluluwas man na bako aksidente ang pagkakabutod kan lalaki.
Po, ang information na tinao kang saiyang aki na igwa ini ki mental distress. So hapon, huminali itong biktima, ano, pasiring man po sa ibong na barangay. Asin nahiling man po ini prior kaito, na yaon duman ini sa may dagat, na gari baga nag-iisip ki hararom, hasta po na naaraman po ini and na-discover po ini kan mga parasira na nalunod po ini.
Katakod kaini, nagsayuma naman an nabaya ang pamilya na ipaotopsiya pa an nasambit na persona. Abiso kan otoridad, importante na rireparo kan lambang miyembro kan kada pamilya an saindang mga kaiba sa harong. Lalo na kung may kakaibang hiro an saindang mahal sa buhay, ngani mapugolan na makakomiter nin mga salang desisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.